Magandang umaga mga buddy. Fishing na naman tayo. Subok ulit. Yan, bagong spot natin. Dito tayo magka-cast against the wind. Yan, malalaki yung alon doon. Bali, peak po ngayon ng low tide. Yan, Divinubo Island. Dati dito tayo nag-cast. Sigaras lang yung nahuli natin pero okay na yun. So ayan, dito tayo susubok. Let's go! Bale ngayon mga buddy, yung target natin, mag-G T hunting tayo. Baka sakaling may dumaan or maligaw dito ng mga G T. Yan. Bali, susubok tayo ngayon, mag-G T hunting.
So ayan mga buddy, sa mga pagkakataon na ito ay lumipat na po tayo ng spot kasi yun nga, napakalaki yung mga alon at napakalakas ng hangin, hindi natin nakayanan, hindi natin maitapon yung lure ng malayo at nag-donate pa tayo ng lure mga buddy. Nakakailang cast pa lang tayo mga buddy, donate ka agad, sayang, sumabit sa bato. Pero yan, ganyan talaga yung pagpipishing. Sanay na ako dyan, ha, maraming nasasayang na mga lures sa pagpipishing.
Yan mga buddy, let's go! So yan mga buddy, yung gagamitin natin, yung Pink Ranger natin. Sabak na naman ulit dito sa spot natin. So yan mga buddy, dito tayo sa ating spot kung saan tayo nakahuli ng sigaras. Pa-high tide na mga buddy. Mainit na. First cast. Wala. Second cast.
Wala pa rin. Yan, try na naman tayo. Doon. Try tayo kung may mapakagat sa tanghali. Mainit na. Wala. So yan buddy, pa-high tide na. Mataas na yung tubig. Lagpas baywang na. Wala pa rin kumakagat. Mainit na kasi.
So ayan nga mga buddy, kahit anong gawin natin, wala talagang napakagat sa ating pag-fishing ngayon. So ayan, umuwi na lang tayo dyan, hindi na natin nakunan ng video. Box tayo ngayon, bawi na lang tayo ulit mga buddy, tight lines.